Aries, ngayong araw ang pahiwatig ng gumagabay kung may pangarap na ayaw umalis sa isipan para makagawa ng ibang pagkakaperahan, ay laging magdasal na mabigyan ka ng bagong idea, at papano mo magagawa na maumpisahan, at magagawa mo ng maayos sa hinaharap ang pinapahiwatig. At tungkol sa transaction mo ngayong araw, na may kakausapin na alam mo na isang pagnenegosyo, ay mag-ingat ka lang sa usapan, may senyales na oras na magkasundo kayo, ay gusto rin niyang targetan ang iyong pag-ibig. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Ang iyong pera ay bawal sa iyo ngayon ang magpalabas ng pera, dapat na sinupin mo dahil may aura ng swerte ang mga hawak na pera ngayong araw, at kung ikaw naman ay hihinga ng tulong ng magulang ay iyong pagbigyan kagad, ng lalong pag-unlad para sa iyo.
Sa pagmamahalan ay masayang araw ang pahiwatig, walang tampuhan, pag-unlad pa rin ng buhay pamilya, dahil walang nagagawang pag-aaway. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color pink, number 21, number 25 at number 39.
Taurus, ngayong araw ayon sa iyong gabay kung may dapat na pupuntahan, ay gawin mo may kahusayan naman ang iyong kaisipan sa mga kayang magagawa, at kahit malayo ay iyong gawin, na mapuntahan mayroong magandang resulta na magagawa. Ang iwasan mo lang ay magsalita muna ng pangako sa pamilya, para hindi ka magipit sa iyong mga dapat na magawa, ang pinapahiwatig. Sa tahanan ang pahiwatig ay bagong aura ng swerte, sa anak at ibang miyembro ng pamilya kung mayroon silang gustong investment, dapat na pag-aralan nilang mabuti, para makagawa sila ng naaayon na desisyon, gawin mong sabihin para maging masaya ang pamilya. Sa iyong pera ngayong araw ay masaya ang magpalabas sa pagtulong sa magulang kung may pera kang naiipon, nang laging may dasal ka nang maging malusog lagi ang katawan.
Sa trabaho, ngayong araw ay pag-unlad din ang senyales, ang pagiging maunawain mo sa mga kasama sa trabaho ngayong araw, at hindi gagawa ng makipagtalo sa mga kasama sa hanap buhay, magbibigay ng masayang araw mo sa trabaho, at baka makuha mo pa ang pansin ng ilan sa boss ang pahiwatig. Sa pagmamahalan ngayong araw ay walang senyales na problema ang pahiwatig, ang pagiging masaya lagi kang nakakausap, at laging una ang dapat na magawa, para sa kailangan ng pamilya, ay patuloy na gagabayan ng kapalaran ng mga bagong kaalaman sa pag-asenso. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color yellow, number 21, number 29 at number 30. Gemini, ngayong araw ang pahiwatig ay pwede kang magkaroon ng isang deal, dapat ay pakinggan mo ng maayos, kahit may kaalaman siyang marami. Kung handa ka ay makukuha mo ang vibes, na magkaroon kayo ng usapan na masaya, at magkakaroon kayo ng tiwala sa bawat isa, na pwede kayo makapag-umpisa ng bagong idea ng negosyo, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ngayong araw ang pahiwatig, ay huwag kang magbabago ang iyong kasipagan, at ang ugali na matyaga sa mga gawain, na masayang gumagawa ng trabaho, at makukuha mo ang atensyon ng mga boss, at pag-unlad para sa iyo ngayong araw, ang pahiwatig ng gabay sa hanap buhay. Sa kalusugan ay maganda sa iyo ngayong araw, sa ugat ng puso at baga, ang pagkain na ginataang kamansi o langka na may hiwa ng maliliit na pitso ng manok, at ang magandang inumin ay root beer o lemon tea, ayon sa iyong gabay kalusugan mo ngayong araw. Sa pagmamahalan, ay may maayos na araw at normal na masaya ang pahiwatig, maging maunawain ka lagi sa mga maliit na miyembro ng pamilya, nang lalong maging close at masaya ang pagmamahalan ng pamilya, nang laging makagawa na maalagaan ang kabuhayan. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 15, number 29 at number 10. Cancer, ang pahiwatig ay may masaya kang kahusayan sa mga gustong magagawa, basta masaya ang kaisipan, at pakinabang ang magagawa mong deal, kahit sino makakadeal na ibang tao.
at kung may deal na kasama kang kapatid, sa ibang deal ay okay din ang magagawa na resulta ang pahiwatig, at may malakas kang enerhiya ngayong araw, para pagkasunduin ang may mga suliranin sa pamilya, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan, dapat ay huwag munang tumanggap ng bisita, dahil wala silang maibibigay na good vibes ng swerte. Kung may bisitang dadalaw dapat na huwag nang kausapin. Sa trabaho, ngayong araw ay may senyales na problema. Huwag muna ikaw makisama sa mga kapwa mo kasama sa trabaho. Ngayong araw may mga negatibong sila na maibigay, na pwedeng magkaroon ng maliit na suliranin, sa pera o sa kaalaman sa hanap buhay. Gawin mo na maging matahimik sa buong araw, nang makauwi ka ng masaya sa pamilya. Sa pagmamahalan, ay masaya walang senyales na tampuhan, at mas magiging masaya kung mamasyal kayo ng mahal. Kung may ekstrang pera ay gawin ng laging may gabay ng pag-aalaga ng bawat karunungan at kalusugan. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 10, number 23 at number 29. Leo, ang pahiwatig ng iyong gabay ay kung meron kang nalalaman na isa pa na pwedeng kumita ng pera, at ikaw naman ay walang sapat na pera para makapag-umpisa ng pagnenegosyo, ay kapatid mong babae ang iyong pwede na malapitan. Pag nagka-interes siya ay okay, pag walang interes ay huwag mong pipilitin sa ibang tao ang swerte mo ang pahiwatig, at ngayong araw ay umiwas ka muna makisama sa mga in-laws dahil gastos ang iyong makukuha, at baka sa hinaharap, ay hindi ka na makagawa na makisama sa kanila ayon sa iyong gabay. Sa tahanan ay may mahinang enerhiya ang ilan sa miyembro ng pamilya, dapat na iyong sabihan kung may deal sila ang maging wise ang ugali, at doon sila makakagawa ng naaayon sa gusto nilang transaction. Sa may negosyo ngayong araw ang pahiwatig, ay maging maingat sa paglalabas ng pera sa buong araw, nang makaiwas ka sa kagipitan sa pera ng biglaan. Dapat maging masinop ka muna ngayong araw sa iyong pera, ang pinapahiwatig. Sa trabaho ang pahiwatig ay maayos sa mga gawain sa hanap buhay, ang iiwasan ay kasama sa trabaho, na mahilig magyabang pero mahilig makisuyo, dapat mo munang iwasan ngayong araw dahil kayang magbigay sa iyo ng suliranin sa pera o sa gawain ang pahiwatig.
At sa pagmamahalan, maging malambing ka lang at masayang umuunawa sa pamilya, nang laging may aura ng swerte sa pamamahay. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number 19, number 24 at number 10.
Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay may malakas at naaayon na aura, na makagawa ng transaction, na okay ang magiging resulta. Gawin mo na ang naging plano mo ngayong araw, at kung may deal ka sa mga kapatid at magulang, ay huwag mong kakalimutan, madami kayong pwedeng magawa para sa pag-asenso ng bawat kapamilya, mangpahiwatig ng iyong gabay.
Sa tahanan ay may pahiwatig sa miyembro ng pamilya, ay samahan mo kung sino ang gusto magpasama sa iyo kung may usapan, dahil mas mabubuo ang inyong mga kahusayan sa gagawin na usapan. Sa trabaho, ay maayos na araw, walang senyales na problema, maging mas masipag ka lang at iwasan mo ang makipag-discussion, ay sinusubok ka lang para makuhanan ng kahusayan sa trabaho, gumawa ng naaayon na gagawin, at may senyales na mabibigyan ka ng pansin ng ilan sa iyong superior at pwedeng pag-umpisahan para sa iyong sweldo ng pag-asenso, ang pahiwatig. Sa pagmamahalan, ngayong araw ay normal na masaya, walang senyales na problema, kaya pag-unlad ng buhay pamilya, dahil walang pag-aaway at laging may malambing na buhay, ang naigagabay sa pamilya. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number 29, number 32 at number 21. Libra, ang pahiwatig ngayong araw may maliit na pwedeng maging suliranin, kung hindi mo magagawa na subaybayan ang anak, kung lagi mong mabibigyan ng advice, ay walang suliranin na kayang dumating sa tahanan. Kung may dapat ka naman na kausapin, ngayong araw ay pwede kang tumuloy, dahil may lagi ka namang may angkin ng katalinuhan ang pinapahiwatig. Sa trabaho, ang pahiwatig ay maayos ang buong araw, may senyales na may gustong gumawa na makaabante sa iyo para sa pag-asenso, ang pag-iingat mo sa lahat ng gawain, ang magbibigay sa iyo para hindi ka madaig ng kasama sa trabaho, at umiwas ka muna ngayong araw, sa alam mo na may inggit sa iyo, sa hanap buhay para makaiwas ka sa gastos.
Sa iyong pera ay may magandang pahiwatig kung may ipon ka, ay mag-ipon pa ng mag-ipon, may senyales na magagamit mo sa biglaang deal na ikaw ay kikita ng maayos na pera. Sa pagmamahalan, ay maayos ang pahiwatig ngayong araw, may padating na lalo kayong magiging malambing dahil nawala sa bawat isipan ang pagdududa na tungkol sa pera, at magiging maayos ang madadala ng gabay para sa pamilya, ng kaayusan sa bawat relasyon sa tahanan. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color green, number 39 at number 11 at number 16. Scorpio, ang pahiwatig ng gabay kung may pupuntahan na kausap, ay dapat na iyong mapuntahan dahil okay naman ang magagawa mong maayos na resulta, basta maging mahaba ang pasensya, ang pahiwatig, at kung may dapat kayong mapuntahan, ng minamahal, ay gawin ninyo dahil sila ay kayang makagawa na makatulong sa inyo sa hinaharap, sa pagnenegosyo. Sa tahanan ang pahiwatig ay kayang makagawa ng transaction na maayos kung may dadalaw sa iyo o sa miyembro ng pamilya, kausapin lang ninyo, na masaya ang aura at makakagawa kayo ng kasunduan. Sa trabaho, ang pahiwatig ay may kahinaan ang buong araw, huwag kang magpapalit ng pasok sa trabaho, dahil doon pwedeng mag-umpisa sa iyo ang mga mahihirap na gawain, at laging maging maingat ka sa lahat ng oras, dahil ang posisyon mo sa hanap buhay, ay madami ang gustong masulot ka na makuha, ang pahiwatig. Sa pagmamahalan ay maayos ang buong araw, gawin mo na maging mas matipid sa paggasta, muna kahit ilang araw para mas mabigyan mo ng pasalubong ang minamahal, na mas lalong magpapaganda sa aura ng swerte sa pamamahay. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number 10, number 25 at number 19. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig, ay may mahina kang enerhiya ng swerte sa buong araw, kaya kung may deal ay umiwas na muna ipagpaliban kahit pa mga kamag-anak, para makaiwas ka sa gastos at abala. Sa pamilya mo ibigay ang oras mong swerte kung may dapat na gagawin, para lahat ay makinabang sa iyong matatapos ang pahiwatig. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig.
Sa tahanan ang pahiwatig ng gabay kung mayroon silang pupuntahan na deal, at maglalabas ng pera ang maganda, kung iyong masasamahan dahil okay ang swerte ninyo kung makakasama ka. Sa trabaho, ay may pahiwatig na may masayang araw, ang ginagawa mo na kasipagan, ay okay na okay, may senyales na may lihim sa iyo na tumitingin na boss, at baka yan na ang umpisa na makakuha ka na muli ng pag-asenso sa hanap buhay. Sa iyong pera ay unahin ang minamahal na mabigyan, at siya lang ang pwedeng mabigyan, para lalo gumana ang iyong kahusayan sa paggawa ng pagkakakitaan. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color red, number 18, number 24 at number 36. Capricorn, ngayong araw ay pwede may usapan na nakakainis talaga at baka ikaw ay magawa pang mabusit para umalis, dapat na iyong makontrol, dahil may good idea siya na pwedeng makatulong sa iyo, o pwede pa nga kayo magkaroon ng kasunduan, kung iyong gugustuhin ang pahiwatig, at ngayong araw ay may aura kang maayos kung may dapat pirmahan, ay iyong gawin kagad, pag-unlad sa iyo ang magagawa sa pirmahan ang pinapahiwatig. Sa mga miyembro ng pamilya, ay sabihan mo na laging mahaba ang pasensya, at huwag sila sasawaan na maghanap ng pagkakakitaan, sa iyong mga advice ay nagagawa nila na magtuloy-tuloy para makakuha sila ng swerte sa gagawin. Sa trabaho, walang problema ngayong araw sa mga gawain, dahil sa lagi kang masipag, at kung kayang tumulong sa kasama sa trabaho, ay iyong gawin na makakaganda na para sa iyo, at makukuha mo ang pansin ng ilan sa mga boss. Sa pagmamahalan ang pahiwatig ngayong araw ay masaya, hangga't masaya ang mga usapan sa tahanan, ay nagdadala ng swerte ang gabay sa hanap buhay ng bawat isa sa pamilya. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color yellow, number 25, number 6 at number 33. Aquarius, ngayong araw kung may gagawin na okasyon sa hinaharap sa pamilya ay okay naman na gumawa ka.
ng invitation sa mga alam mong bisita, na makakatulong sa inyong pamumuhay. Ganoon na talaga dapat ngayong ang pamumuhay, dahil para ang bawat isa ay magkakatulungan, para sa ikakasaya ng pamumuhay, at wala pang kukuha ng good energy ng swerte sa iyong okasyon, ang pahiwatig, at ngayong araw ay may mahina kang aura ng swerte, kaya umiwas ka muna sa pagbibiyahe, o makagawa ng transaction, mas naaayon sa pamilya gumawa ng pakikipag-usap, at makakagawa kayo na magpapasaya sa iyong mga ginagawa, ayon sa iyong gabay ngayong araw. Sa trabaho, ngayong araw ay may senyales na maganda at masaya ngayong araw, gawin mo na maging wise na matahimik na gumagawa ng walang makalapit na kasama sa hanap buhay, na magbibigay sa iyo ng katamaran. Sa pagmamahalan, dapat lang ay may mahaba kang pasensya para ang good energy ng swerte sa pag-iibigan ay lalong sumigla. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color red, number 5, number 24 at number 11. Pisces, ngayong araw ay pag-iingat ang uunahin mo na dapat na magawa, para pwede na maging masaya ka, kung may kakausapin ka na tao, at lagi siyang active na masaya, ay gawin mong maging mapagsuri nandoon ang pag-iingat, para magawa mong naaayon ang iyong isasagot, dahil okay naman siyang makasama. At ngayong araw ay may ugali kang maawain, kaya umiwas ka sa mga hihingi ng tulong sa iyo ngayong araw, dahil oras na maawa ka ay mawawalan ka ng pera, ayon sa iyong gabay ngayong araw. Sa tahanan, ay may magandang silang enerhiya ang miyembro ng pamilya, kaya iyong sabihan na kung may mga deal ay kanilang gawin, at magbihis ng maayos para ang swerte nila ay tuloy-tuloy. Sa trabaho may senyales na mahina ang iyong enerhiya, at pwede kang madalaw na maging malungkot kung ikaw gagawa ng talagang mabagal, kahit mahina ang iyong enerhiya kung magtitiyaga ka ay makikita mo makakatapos ka ng maayos, nang malihis ka sa kalungkutan sa hanap buhay. Sa iyong pera ay pag-iingat, huwag ka sasama sa mag-aaya sa iyo, sa labasan at talagang gastos ang makukuha mo. At iwasan mo rin magbigay sa mga uncle o auntie dahil magdadala sa iyo ng gastos kung mabibigyan mo sila ng pera ngayong araw. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color gold, number 10, number 24 at number 5.